Lalakad-lakad kami dahil tulog pa si Lucas. Nakatulog kasi siya nung kagaling namin ng ano, siya, supermarket. Ng supermarket. Nakatulog siya. Okay. Kaya naisipan ko maglakad-lakad muna hanggat ano. Kasi pag nasa bahay lang at ano, doon ko lang ilalagay sa tabi. Gising agad siya, kalahating oras lang, gising na agad. Pag naglalakad-lakad siya, naglalakad-lakad kami, mahaba yung tulog niya. Pag ganito. Kasama ko yung aking isang makulit na bata, na anak. Ito kami sa playground. Ayan. Play siya sa... Ha? Can you go up? Hindi niya kayang umakyat. <laughs> Laro pa rin siya ngayon. <laughs> Gawa ng ano mo na, shoes. Taas mo yung shoes mo. Oh. <laughs> Saan? Taas mo yung shoes mo, kaya hindi ka na, ano. Tulog na tulog si Lucas, oh. Hindi ka. Sarap ng tulog ng bata kasi ano, malamig. Kaya balot na balot siya. Ano yan? Ah, gagamba. <laughs> Takot na takot sa maliit na gagamba. Ang bata. Wala na. Dali na. Hmm? Okay. Mm. Ayos eh. <laughs> Malaglag ka. <laughs> Ha? Kaya mo? Hindi naman si Mama pwede dyan at gawa ng stroller ni Lucas. Kahit siya lang, masaya yung, ba- masaya yung batang yan kahit mag-isa lang siya naglalaro. Kasi, hindi katulad dyan sa Pinas na pag laro sa labas maraming bata na nakikipaglaro, dito wala. Laro lang siya mag-isa. Hindi ko kasi ano, masamahan ah. Tulog. Tulog si Lucas. Sarap ng tulog. Hindi naman siya masyadong malamig ngayon. Ayan. But, kahit mag-isa lang, masaya. Diyan sa Pinas, maraming kalaro ang mga bata. Sa labas dito, wala. May mga naglalaro kaso hindi naman katulad yan na makikipaglaro sa'yo. Naglalaro din sila ng kanila.
Sama.
Hmm.
Nej, ikke farmor. Farmor, hun er ikke høj nok. Hun kan ikke få armene højt nok op.
May ubo pa rin si Lucas kaya dinadahan-dahan namin siya na dalhin sa labas para siya uli magkasakit. Kasi ano, one week siyang may sakit. Ayaw kasi namin, ano, si, ayaw kong dalhin lagi na sa labas si Lucas kasi kagagaling lang niya. Baka mag, magkasakit na naman. Eh, isang linggo siyang hindi nakapasok kasi nga may sakit. Pero okay na naman siya ngayon. Wala. Ubo na lang talaga yung nagpapalala sa kanya. Hindi nagpapatulog sa kanya yung ubo niya. Galing kami ng hypermarket kanina. Dito lang naman kami naglalakad-lakad sa ano lang din namin, sa lugar din namin. Para walang sasakyan. Yun, hanap daw ulit siya ng palaruan. Marami kasi dito laruan ng mga bata kahit maliliit lang. Ay! <laughs> Saka maglaro. Ah, okay. Yan. Kahit mga ganyan lang ang laruan ng mga bata dito. Yan. Masaya na ang mga bata. Basta ilalabas niyo siya ng weekend. Kasi pag nasa bahay lang, ano, yung hyper pa. Hyper ang bata pag nasa bahay lang. Kaya kailangan nilalabas mo siya kahit na malamig. Yun nga lang, talaga nagkakasakit ang mga bata pag lagi nasa labas. Duyan ka na naman? Agduyan ka na doon sa kabila ah. Baka naman di ka makababa dyan.
Nej, jeg gider bare gerne have den selv.
Ayaw mo?
Min skal være der.
Eh, malalaglag ka dyan kasi maliit lang yun. Skido fella daw. Sige. Diyan yung guys, yung mga dahon. Ito mo, lagas na sila. Patay na oh. Wala na. Kakunti na yung natitira. Oh. Ang ganda. Orange siya. Oh. Pero yung magbi-winter. Yung autumn. Patay na. Lagas na lahat sila. Hmm. Ayan sa baba lahat. Ang lagas na lahat yung <laughs> dahon. Ayaw mo na? Nilalamig ka na? Hindi ba nalalamig?
Vi skal gå der hjem med fryser.
Skal vi hjem?
Ja.
Fryser du?
Ja.
Mm.
Uwi na daw kami, guys. <laughs> Sabi, sabi niya, uwi na daw kami.
Ikke mere, Lasse.
Pero nag-request pa na isang, isang playground na lang daw. Uwi na daw kami kasi nilalamig siya. Kahit pa nakasuot siya ng panglamig, nilalamig daw siya. So, nag-request pa. Isa na lang daw. Sabi ko, kala ko nilalamig kang bata. Bago, <laughs> isa na lang daw. Tulog pa rin si Lucas. Mahaba ang tulog nito pag dyan, nandito sa stroller. Lalo na pag nasa labas. Hmm. Ito na. Dito, dito naman daw siya sa playground na malapit sa aming bahay.
Hvor kan du hjælpe mig? Jeg kan ikke.
Ganyan lang ang laro niya.
Mor, jeg kan ikke finde ud af det der.
Penlit. Ilagay ko lang si Lucas. Ano, lock ko lang ano ni Lucas.
Ja.
Okay, na. Ayan. At yung cellphone ko eh.
Se, mor.
Yeah.
Yeah.
Huwag ka dyan sa ano, tingnan mo yung sapatos mo. Guys, kabibili lang namin ng sapatos niya. Sinuot niya na agad. Excited, excited siya. Nandun pa lang sa store, sinuot na niya agad.
Det går helt over der.
Karagat sa...
Ja.
Hmm. Yan, ganyan siya ka-excited. Suot na niya agad yung sapatos. Sira na kasi yung isang sapatos niya. And ang meron siya sapatos pero pang winter. Ay mainit pa sa paa.
Mami, der er mange edderkopspind. Der er mange edderkopspind.
Ha? Daming ano? Gagamba?
Der er mange edderkopspind.
No, okay. Dami daw ano, sapot ng gagamba. Kaya ayaw niya mag ano. Nilalamig niya yan guys, pero ayaw pang umuwi. Sarap ng tulog ni Lucas. Sarap ng tulog ng bata. Kasi nakapulupot ng kumot bago malamig sa labas. Sobra din kasi ang antok ng batang ito gawa ng nung nasa hypermarket kami kanina ay putol yung tulog niya guys. Siguro twenty minutes lang, twenty minutes tulog niya. Kaya maarte, sobrang ligalig sa hypermarket. Dahil antok na antok na, eh ayaw naman niyang matulog na sa stroller. Tinatry ko siyang patulugin pero ayaw niya. Ay, nilalamig na ako. <laughs> Lalagay ko na lang si Lucas sa aming balkon. Malamig din naman doon. Na lang siya i-continue ng pagtulog niya. Ayaw niya pang umuwi. Sabi ko sa kanya, ano, uwi na kami. Ayaw niya pang umuwi, guys. Kanina nilalamig siya. Ngayon, ayaw niya umuwi.
Yan yung batang nilalamig. Oh. Hyper sa paglalaro. Oh, guys, ang ganda ng mga dahon. Oh. Oh. Pag magwi-winter na siya, ganyan na yung kulay ng mga dahon. Sa sunod niyan, wala na. Patay na lahat sila, wala nang dahon. Pag nag next month, yan. Wala na yan, guys. Ubos na yan. Luisa, come. Orange yung sa baba ng mga dahon. Ito naman, <laughs> yellow. Ang ganda. Lahat yan, guys. Soon, wala na. Ayaw mo na?
The kick one.
Hmm?
The kick one.
Kick on? Eh, hindi makakadaan ng stroller ni Lucas, anak. Mm, guys. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel and Facebook page, Mommy A Vlog. Yun lang for today's video. Thanks for watching. Bye-bye, guys.